Matinding babala sa mga Pilipino sa Amerika. Isa na namang napipintong panganib ang kinakaharap ng ating mga kababayang Pilipino sa Amerika. Dahil kung hindi sila kikilos agad, maaari silang mapabilang sa walumpung kataong ipapadeport sa susunod na buwan. Ano ang dapat nilang gawin ngayon upang maiwasan ang ganitong masaklap na kapalaran? Samantala, dating Pangulong Rodrigo Duterte makakasama na muli ang kanyang pamilya. Yes, tama po ang inyong narinig. At sa West Philippine Sea, hindi na naman nagpatalo ang China. Muling pinapalibutan ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia ang mga barko ng Pilipinas. Mga kahistoryador, ang dating tahimik na buhay ng mga undocumented na Pilipino sa Amerika ay naging isang nakakatakot na bangungot. Dahil nga sa mahigpit na patakaran para sa illegal immigrants na nagtatrabaho sa Estados Unidos. Pero alam nyo ba na may paraan para maiwasan ito at may susi para mailigtas sila? Ang susi sa kaligtasan, ang pagkonsulta sa mga eksperto sa immigration. Ayon sa mga eksperto, makakatulong ito sa mga undocumented Filipinos na malaman ang kanilang mga karapatan at magkaroon ng mga legal na opsyon. Kaya minumungkahi mismo ng ating gobyerno na kumonsulta sila sa mga abogado para sa kaukulang tulong. Dahil sa mga panahong ito, kailangan nating magtulungan at magbigay ng lakas sa ating mga kababayan sa Amerika. Dahil sa huli, sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo ring mga Pilipino? At alam nyo ba mga kahistoryador na mahigit tatlong daang libong undocumented Filipinos ang kasalukuyang naninirahan sa United States? Oo, ganun karami. Pero ano nga ba ang ibig sabihin uli ng undocumented? Ito yung mga kababayan natin na nasa Amerika pero walang tamang papeles o legal na status para manatili doon. At alam nyo ba, ang sitwasyon nila ay nasa bingit ng peligro dahil sa tumitinding kampanya ng mass deportations ng Administrasyong Trump.
Kaya naman ani ni Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Babe Romualdez, huwag magpabaya. Hinimok niya rin ang ating mga kababayan na kumonsulta agad sa immigration lawyers para simulan ang proseso ng pag-legalize ng kanilang pananatili. Bakit? Kasi kung hindi nila ito aayusin, maaring ma-deport sila at kapag nangyari yon, goodbye America na talaga. Hindi na sila makakabalik pa. Sabi rin ni Ambassador Romualdez, hanggat nagtatrabaho ka at nagbabayad ng buwis, may posibilidad pa rin na maayos ang iyong status sa Amerika. Hindi man ito garantisado pero may pag-asa pa. Kaya ang payo niya uli, kumilos na ngayon bago mahuli ang lahat. Sa ilalim ng Administrasyong Trump, grabe ang crackdown sa immigration. Kamakailan lang, binawi niya ang pansamantalang legal na katayuan ng five hundred thirty thousand immigrants mula sa Cuba, Haiti, Venezuela at Nicaragua. Epektibo ito noong April twenty-four. At hindi lang yan, target ni Trump na mag-deport ng hindi bababa sa isang milyong undocumented immigrants taon-taon. Isipin niyo yun, isa itong pinakamalaking deportation campaign sa kasaysayan ng Amerika. Kasama sa kampanyang ito ang mga kababayan nating Pilipino. Ayon kay Ambassador Romualdez, may anim na po hanggang walumpung Pinoy na nakatakdang i-deport sa mga susunod na buwan. Nakakalungkot isipin, pero ito ang realidad. Iligal sila na naroroon kaya marapat na sumunod sila sa pulisiya ng bansang pinagtatrabahuhan nila. Ang insight ko rito mga kahistoryador ay simple. Kapag legal ka, mas magiging secure ang iyong buhay at trabaho sa Amerika. Hindi mo kailangang magtago o matakot sa deportation. Bukod pa rito, mas malaki ang oportunidad para makapagbigay ng magandang kinabukasan para sa iyong pamilya. Bagamat mahirap at puno ng hamon ang sitwasyon ngayon, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Sa huli, mahalaga ang pagkakaisa at pagtutulungan. Kung may kakilala kang nangangailangan ng tulong tungkol dito, ipaalam mo agad. Ang bawat hakbang patungo sa legal na status ay hakbang din patungo sa mas maliwanag na kinabukasan para sa ating kababayan.
Sa kabilang banda naman, bali-balita na dadalaw ang pamilya ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Vice President Sara Duterte, magiging mayor pa siya at gawa-gawa lang ni Trillanes. No evidence to link Rody Duterte to crimes versus humanity. Ang balita ko, darating si Honeylet and darating si Veronica. Hindi ko lang alam kung anong date sila darating. Pero nagsabi sila na darating sila. Sabi ng ikalawang Pangulo Duterte sa media interview sa labas ng I C C Detention Center noong Biyernes. Ang balitang ito ay nagdulot ng iba't ibang emosyon mula sa tuwa ng kanyang mga taga-suporta hanggang sa patuloy na pagkabahala ng kanyang mga kritiko. Alam naman kasi natin na papalapit na rin ang ikawalongpung kaarawan ni Duterte. Ang kanyang pamilya, kabilang sina Honeylet Avanceña at Kitty Duterte, ay naghahanda upang makasama siya sa kabila ng kontrobersyal na sitwasyon na kanyang kinakaharap. Si Duterte ay kasalukuyang nakakulong sa International Criminal Court o I C C sa The Hague dahil sa mga kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang madugong kampanya laban sa ilegal na droga. Sa kabila ng masalimuot na sitwasyon ni Duterte, nananatiling matatag ang suporta ng kanyang pamilya. Si Honeylet Avanceña, ang kanyang partner at ang kanilang anak na si Kitty Duterte ay lilipad patungong The Hague upang bisitahin siya. Ayon kay Vice Presidente Sara Duterte, inaasahan ding darating ang dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman at iba pang miyembro ng pamilya tulad nina Paolo Duterte at Sebastian Baste Duterte. Ang pagbisita ay itinuturing na mahalaga hindi lamang para kay Duterte, kundi para na rin sa kanyang pamilya na matagal nang hindi nagkakasama ng buo. Sa kabila nito, may mga miyembro tulad ni Sebastian na hindi makakapunta dahil abala sa kampanya para sa nalalapit na halalan. Siyempre, mga kahistoryador, ang balitang ito ay nagdulot ng magkahalong reaksyon mula sa publiko. Ang mga taga-suporta ni Duterte ay nag-organisa pa nga ng rally noong March twenty-three sa The Hague bilang pagpapakita ng suporta para sa dating Pangulo. Ayon kay Sara Duterte, ito ay isang maliit ngunit makabuluhang pagtitipon upang ipakita ang kanilang pagkakaisa laban sa mga paratang laban kay Duterte.
Samantala, nananatiling kritikal ang mga human rights groups at pamilya ng mga biktima ng drug war. Para sa kanila, ang pagkakaaresto kay Duterte ay isang hakbang tungo sa hustisya para sa libo-libong Pilipinong nasawi noong kanyang panunungkulan. Gayunpaman, nananatiling kontrobersyal ang usapin dahil may mga tumutuligsa rin dito bilang bahagi umano ng hidwaan sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. At syempre, may naniniwala na ginawa ito ng Pangulo para sa kaligtasan ng maraming Pilipino na winawasak ng mga kriminal na lulong sa droga. Mga kahistoryador, nagpakita na naman ng angas ang China sa West Philippine Sea. Isang tensyonadong standoff ang naganap matapos palibutan ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia ang mga barko ng Pilipinas malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ang insidenteng ito ay muling nagpapatunay sa patuloy na pagsubok ng Beijing na pahinain ang maritime sovereignty ng Pilipinas sa rehiyon. Noong Lunes, dalawang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Bagacay at B R P Datu Pagbuaya, kasama ang isang patrol ship ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, ay nagsasagawa ng routine maritime patrol sa layong twenty-five hanggang thirty nautical miles sa silangan ng Bajo de Masinloc. Ang operasyong ito ay bahagi ng regular na misyon ng Pilipinas upang tiyakin ang seguridad ng mga mangingisdang Pilipino at ipakita ang soberanya nito sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ngunit hindi nagtagal, dalawang barko ng China Coast Guard ang mabilis na lumapit upang harangin ang ruta ng mga barko ng Pilipinas. Hindi pa man natatapos ang naturang pagtatagpo, isang ikatlong barko ng C C G kasama ang anim na maritime militia ships ng China ang pumasok sa eksena. Epektibong napalilibutan ang contingent ng Pilipinas. Parang eksena ito sa pelikula mga kahistoryador na talagang China ang agresibo. Ang pagtaas ng tensyon ay iniulat ng Sea Light, isang transparency initiative na sumusubaybay sa maritime activities sa South China Sea. Ayon kay Ray Powell, isang retiradong United States Air Force Colonel at direktor ng Sea Light, tila nananatiling static ang sitwasyon sa lugar matapos ang insidente. Hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa mga otoridad ng Pilipinas ukol sa kasalukuyang sitwasyon.
Sa kabila ng diplomatic protest at mga pahayag ng suporta mula sa international community, patuloy na lumalakas ang presensya ng China sa West Philippine Sea. Ang insidenteng ito ay bahagi ng pattern ng intimidation tactics ng Beijing upang ipakita ang kontrol nito sa rehiyon. Ginagamit ng China ang kanilang gray zone tactics kung saan ipinapadala nila ang kanilang maritime militia at Coast Guard vessels upang ipatupad ang kanilang maritime claims nang hindi tahasang gumagamit ng military force. Ito ay isang estratehiya upang maiwasan ang direktang labanan habang patuloy nilang inilalayo ang mga barko ng ibang bansa, kabilang ang Pilipinas. Kaya sa mga sitwasyong ito, ano nga ba ang dapat gawin ng Pilipinas? Kung ako ang tatanungin, kailangang maging matatag ang Pilipinas sa pagtatanggol sa soberanya nito. Kailangang ipanawagan ng Pilipinas sa international community ang pagpapatupad ng twenty sixteen arbitral ruling na pabor sa bansa. Siyempre, dapat mas madalas na maritime patrols at pagsasagawa ng joint exercises kasama ang mga kaalyadong bansa tulad ng U S, Japan at Australia ay maaring makatulong sa pagpapakita ng determinasyon ng Pilipinas. Kung ikaw ang tatanungin, dapat na ba tayong kumilos ng mas matindi para labanan ang China? Comment down below ang inyong mga opinyon.